Magandang buhay sa inyong lahat. Ngayong araw ay ikalabing tatlo ng Agosto, isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Ang tinutukoy na labanan sa Maynila noong ikalabing tatlo ng Agosto ay hindi isang malaking labanan gaya ng inaasahan. Sa halip, ito ay isang kunyari-kunyaring labanan o isang seremonya na pagsuko ng mga puwersang Espanyol sa mga Amerikano. Naganap ito apat na buwan matapos ang pagkatalo ng mga Espanyol sa labanan sa loob ng Maynila noong ika-isa na Mayo taon isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Okay, meron akong post dito sa YouTube channel ko. Ah, panoorin nyo na lang ito. Ah, patungkol to sa nangyari noong ika-isa na Mayo taon isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Naganap ang labanang pangdagat sa pagitan ng Estados Unidos at Espanya sa loob ng Maynila o yung tinatawag na Spanish-American War. Opo, nasa YouTube channel ko yan. Ah, panoorin nyo na lang po ito. Okay, salamat po. Matapos ang pagkatalo ng hukbong dagat ng Espanya sa loob ng Maynila, ang mga puwersang Amerikano ay nakapalibot na sa Maynila. Upang maiwasan ang isang mas madugo at mapanirang labanan sa loob ng lungsod, isang kasunduan ang napagkasunduan sa pagitan ng mga Espanyol at Amerikano. Ang kasunduan ay nagresulta sa isang seremonya na pagsuko kung saan ang mga Espanyol ay nagpakita ng isang paglaban na hindi naman ganong seryoso. Ang mga Pilipino sa ilalim ng pamumuno ni Emilio Aguinaldo ay umaasang makikipaglaban ang mga Amerikano laban sa mga Espanyol. Ngunit dahil sa kasunduan, hindi ito nangyari. Ang mga Pilipino ay nag-alok ng tulong militar ngunit tinanggihan ng mga Amerikano ito.
ay nagdulot ng pagkadismaya at pag-aalinlangan sa mga Pilipino patungkol sa tunay na intensyon ng mga Amerikano. Bagamat hindi isang tunay na labanan ang labanan sa Maynila noong ikalabing tatlo ng Agosto taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo ay may malaking kahalagahan sa kasaysayan. Ito ay nagmarka ng opisyal na pagtatapos ng pamamahala ng Espanya sa Pilipinas at ang simula ng pananakop ng Amerika. Ito rin ay nagpakita ng komplikadong relasyon sa pagitan ng mga Amerikano, mga Espanyol at mga Pilipino sa panahon ng digmaang Espanyol at Amerikano. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, ikalabing tatlo ng Agosto dalawang libo at dalawampu't lima. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante ni may alam. Paalam!